Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. So ngayon guys, ang video na to ay para dun sa mga Globe at Home Wi-Fi user. So, paano ba kayo magbayad ng inyong mga Globe at Home Wifi user? So, ito yung sa akin guys. Kung hindi pa kayo nakapag-install ng globeone, i-install nyo na. Kasi ang kagandahan dito sa globeone guys is meron silang kada bayad mo dito sa Globe at Home Wifi, ay sa Wi-Fi mo sa Globe is meron kang rewards na points na pwede mo siyang i-convert sa mga may mga ano sila, may mga choices sila kung paano mo siya i-convert yung reward points mo. So dito guys, ang ipapakita ko sa iyo is kung paano nyo siya bayaran gamit ang inyong Paymaya wallet. So makikita nyo dito, meron akong bill na magjo-due na ngayong March 2. So ngayon is babayaran ko siya gamit ang aking Paymaya wallet account or Paymaya account. So ito yun guys, so itap nyo lang tong pay and then pay now. So dito guys, sa may bandang baba, select nyo lang yung payment method nyo. So madalas kasi nagbabayad talaga ako sa GCash ko. Since walang laman yung GCash ko ngayon, at meron sa wallet, so ay sa Maya ko, so sa Maya na lang gagamitin ko. And hanapin nyo lang tong, or click nyo tong e-wallet, and then hanapin nyo yung Maya, choose nyo yung Maya. And then pag okay na guys, na click nyo na yung Maya, pay bill nyo lang. So make sure lang din guys na merong laman ang inyong Maya wallet. So dito guys, kung makita nyo is kailangan nyo munang i-login ang inyong Maya account. So i-try ko munang i-login. Pag once guys na login nyo na, mahanapan kayo ng OTP. So i-input nyo lang yung OTP. And then verify nyo lang. And kung makikita nyo dyan guys, ito yung sa Maya na. So meron tayong balance na 2,000 and then yung Globe natin is nasa 1,800 yung babayaran. And then i-confirm nyo lang yung pay. Confirm to pay. And kung makikita nyo dyan, naka-payment successful na. And i-back tayo sa ating Globe One.
And kung makikita nyo dyan guys, your bill is paid. So, close lang natin. And refresh lang natin guys. Kung makikita nyo, all set, naka all set na. So, wala na akong babayaran pa na bill sa aking wifi. And then kung makikita nyo dito sa reward points, kanina is nasa 20 plus lang to, ngayon naging 65.78 na. So, yun lang guys. Thank you for watching.